Aries, maging maingat ka sa pamamasyal, lalo na paggabi na, at huwag muna makisama sa mga kaibigan ngayong araw para makaiwas ka sa bisyo, na pwedeng malaman ngayong araw, at umiwas ka rin sa mga discussion ngayong araw, dahil baka makakakuha ka ng ikakagalit, na magdadala sa iyo ng kalungkutan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, ngayong araw ay maging mas maingat ka sa mga bagong kausap, dahil ang aura mo ay may kabaitan, kaya dapat na maging maingat sa gagawin na desisyon ngayong araw at dapat din maging alerto ka sa mga sasakyan sa lansangan para sa iyong kalusugan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, dapat ka muna umiwas sa mga kasama o kakilala kung ikaw aayain ngayong araw dahil pwede kang mabigyan ng gastos na malaking pera, at dapat mo rin alagaan ang kalusugan, bawal muna ang alak at mabusog sa gabi. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, maging maunawain ka kung sa mga kapamilya ang magiging usapan ngayong araw, para ang masayang relasyon ay hindi mabigyan ng kalungkutan. Pero kung ibang tao ang kausap, pag may nadarama ka na ng pagkainis ay lumayo ka na, dahil gastos ang iyong makukuha at sakit ng katawan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, dapat ay maging maingat ka sa mga kausap na tao ngayong araw, na mahilig magsalita ng kaberdihan dahil tukso sila ng gastos at pag-aaway, gawin na mas lumayo ka sa kanila. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, dapat ngayong araw ay may ugali kang maselan at striktong pagsasalita nang wala nang lumapit sa iyo na gagawa ng kaiabangan at mangungutang na makulit na tao. At umiwas ka sa alak at sa mahilig magsalita ng kaiabangan para sa iyong kalusugan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Libra, maging alerto ka kung ikaw ay gagawa ng pagbibiyahe ngayong araw, para wala na magbalak sa iyo ng kumausap ng safe ka sa gagawin na paglalakbay, at umiwas ka rin muna sa mga kumare o kumpare ngayong araw, dahil gastos ang iyong makukuha, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, mag-ingat ka sa mga gagawin mong importante ngayong araw, para maging masaya ang iyong araw. Gawin na mag-focus ka para hindi ka magkaroon ng suliranin sa hinaharap sa magagawa mo ngayong araw, kaya maging maingat sa dapat na gagawin ng makaiwas ka sa kalungkutan, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, maging maingat ka sa pagsasalita ngayong araw, lalo na kung ikaw ay may pasok na sa trabaho, nang walang maging kalungkutan ka makuha sa hanap buhay, at huwag ka gumastos para lang makapaglibre sa mga kakilala mo ngayong araw, dahil kukuhanan ka ng swerte ng hindi mo nalalaman, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, dapat ay may katapangan ang iyong ugali ngayong araw, na hindi ka basta kayang malapitan para makausap, para layuan ka ng mga tao na mahilig gumawa ng paghingi ng pabor lang sa iyong katalinuhan, at umiwas ka sa alak lalo na sa gabi para sa iyong kalusugan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, na lapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, maging matalas ang iyong isipan ngayong araw, at huwag basta ikaw ay maawa sa mga kausap kahit na iyon ng matagal ng kakilala, para makaiwas ka naman sa gastos at magalit. At kung may mag-aaya sa iyo na pumunta sa ibang lugar dapat kang tumanggi muna para makaiwas ka pa rin sa gastusan, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, dapat ay umiwas ka muna sa malalaking tubig ngayong araw, at huwag ka magtatagal maligo sa madaling araw, at kung may bigla ang lalapit sa iyo na kaibigan, kung dalawa ang kasarian ay huwag ka muna umayon sa kanyang kagustuhan para makaiwas ka sa kalungkutan, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.